Magandang hapon po mga palangga ko sa pananampalataya. Samahan niyo naman po ako. Basahin po natin ang Awit chapter 119 verse 130. Ang bukas ng iyong mga salita ay nagbibigay ng liwanag, nagbibigay ng unawa sa walang muwang. Aking binuka na maluwang ang bibig ko at ako'y nagbuntong hininga sapagkat aking pinanabikan ang mga utos mo. Manumbalik ka sa akin at maawa ka sa akin, gaya ng iyong kinaugaliang gawin sa nagsisiibig ng iyong pangalan. Itatag mo ang mga hakbang ko sa iyong salita at huwag magkaroon ng kapangyarihan sa akin ang anumang kasamaan. Tubusin mo ako sa pagpighati ng tao, sa gayoy aking tutuparin ang mga tuntunin mo. Pasilangin mo ang mukha mo sa iyong lingkod at ituro mo sa akin ang mga palatuntunan mo. Ang mga mata ko'y nagsisiagos ng mga ilog ng tubig sapagkat hindi nila tinupad ang katuusan mo. Matuwid ka, O Panginoon, at matuwid ang mga kahatulan mo. Inuutos mo ang mga patotoo mo sa katuwiran at totoong may pagtatapat. Tinunaw ako ng aking sikap sapagkat kinalimutan ng aking mga kaaway ang mga salita mo. Ang salita mo ay totoong malinis kaya't iniibig ito ng iyong lingkod. Ako'y maliit at hinahamak, gayon may hindi ko kinalilimutan ang mga tuntunin mo. Ang katwiran mo ay walang hanggang katwiran at ang kautusan mo ay katotohanan. Kabagabagan at kahirapan ay humawak sa akin, gayon may ang mga utos mo'y aking kaaliwan. Ang mga patotoo mo'y matuwid magpakailanman, bigyan mo ako ng unawa at mabubuhay ako. Ako'y tumawag ng aking buong puso, sagutin mo ako, O Panginoon. Iingatan ko ang iyong mga palatuntunan. Ako'y tumawag sa iyo, iligtas mo ako at aking tutuparin ang mga patotoo mo. Ako'y nagpauna sa bukang liwayway ng umaga at dumaing ako. Ako'y umaasa sa iyong mga salita. Ang mga mata ko'y nanguna sa mga pagpupuyat sa gabi upang aking magunita ang salita mo. Dinggin mo ang tinig ko ayon sa iyong kagandahang loob. Buhayin mo ako, O Panginoon, ayon sa iyong mga kahatulan. Silang nagsisisunod sa kasamaan ay nagsilapit. Sila ay malayo sa iyong kautusan. Ikaw ay malapit, O Panginoon, at lahat mong utos ay katotohanan. Nang una ay nakaunawa ko sa iyong mga patotoo na iyong ipinamalagi magpakailanman. Pakundanganan mo ang aking kadalamhatian at iligtas mo ako sapagkat hindi ko kinalimutan ang iyong kautusan. Ipaglaban mo ang aking usap at iligtas mo ako, buhayin mo ako ayon sa iyong salita. Kaligtasan ay malayo sa masama sapagkat hindi nila hinahanap ang mga palatuntunan mo. Dakila ang mga malumanay mong kaawaan, O Panginoon, buhayin mo ako ayon sa iyong mga kahatulan. Marami ang mga mang-uusig sa akin at mga kaaway ko, gayon may hindi ako humihiwalay sa iyong mga patotoo. Aking namasdan ang magdarayang manggagawa at ako'y namanglaw sapagkat hindi nila sinusunod ang salita mo.
Didili-dilihin mo kung gaano iniibig ko ang mga utos mo. Buhayin mo ako, O Panginoon, ayon sa iyong kagandahang loob. Ang kabuuan ng iyong salita ay katotohanan at bawat isa ng iyong matutuwid na kahatulan ay magpakailanman. Inuusig ako ng mga pangulo ng walang kadahilanan, ngunit ang puso ko'y nanginginig sa iyong mga salita. Ako'y nagagalak sa iyong salita na parang nakakasumpong ng malaking samsam. Aking pinagtataniman at kinasusuklaman ang pagsisinungaling, ngunit ang kautusan mo'y aking iniibig. Makapito isang araw na pumupuri ako sa iyo dahil sa iyong matutuwid na kahatulan. Dakilang kapayapaan ang tinatamo nila na nagsisiibig ng iyong kautusan at sila'y walang dahilan ng ikatitisod. Ako'y umaasa sa iyong pagliligtas, O Panginoon, at ginawa ko ang mga utos mo. Sinunod ng kaluluwa ang mga patotoo mo at iniibig kong mainam. Aking tinutupad ang iyong mga tuntunin at ang iyong mga patotoo sapagkat lahat ng aking lakad ay nasa harap mo. Dumating nawa sa harap mo ang aking daing, O Panginoon, bigyan mo ako ng unawa ayon sa iyong salita. Dumating nawa sa harap mo ang aking pamanhik, iligtas mo ako ayon sa iyong salita. Tulutang magbadya ng pagpuri ng aking mga labi sapagkat itinuturo mo sa akin ang iyong mga palatuntunan. Awitan ng aking dila ang iyong salita sapagkat lahat ng mga utos mo ay katwiran. Magsihanda nawa ang iyong kamay, na tulungan ako sapagkat aking pinili ang iyong mga tuntunin. Aking pinanabikan ang iyong pagliligtas, O Panginoon, at ang iyong kautusan ay aking kaaliwan. Mabuhay nawa ang aking kaluluwa at pupuri sa iyo at tutulungan nawa ako ng iyong mga kahatulan. Ako'y naligaw na parang tupang noon nawala. Hanapin mo ang iyong lingkod sapagkat hindi ko kinalimutan ang iyong mga utos. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon nga makapangyarihan sa lahat, may gawang langit at lupa. Purihin natin ang Panginoon Diyos nga makapangyarihan sa lahat. Purihin natin ang Panginoon Diyos na buhay. Subong man ang kanyang bugtong na anak ng ating Panginoon Hesus Kristo, ang Diyos na buhay. Amen.